Malakas ang tubo ng mga baging ng kalabasa pero wala namang bunga. Ano ang dapat gawin? Maraming tao ang nakakaranas nito at hindi alam kung paano ito ayusin. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang isang lumang paraan na hindi nangangailangan ng pesticide o pataba at makakatulong itong mapalaki at dumami ang bunga ng iyong mga kalabasa. Pero bago ko ibahagi, i-click mo muna ang aking profile para i-follow ako at pindutin ang pulang puso at plus sign para masave mo ito at hindi mo ito malimutan kapag kailangan mo na. Una, alisin ang lahat ng dahon sa ibabang bahagi ng halamang kalabasa para lumantad ang mga ugat. Pagkatapos mga ten sentimetro sa itaas ng mga ugat, gumawa ng maliit na hiwa at isingit ang isang maliit na patpat sa sugat. Ito ay magpapabagal sa pagdaloy ng sustansya pataas na siyang tutulong sa pagkontrol ng paglago ng baging. Sa simpleng hakbang na ito, magsisimula ng mamunga ang iyong kalabasa. Kapag sinunod mo ang dalawang hakbang na ito, tuloy-tuloy ang pamumulaklak at pamumunga ng iyong halaman, lalaki ang bunga, at mas magiging masarap ang lasa. Naintindihan? I-follow mo ako para sa mas marami pang practical na tips sa pagtatanim araw-araw.